Ang aking ina ay gumastos ng libu-libong pera ko para sa kasal ng aking makasariling kapatid, pero ipinatigil ko ang account at sinira ang plano nila. Dumaraan ako sa isang kakaibang problema sa buhay. Sa totoo lang, hindi ito problema, kundi isang dilema. Ginagamit ako ng aking ina at kapatid sa loob ng maraming taon, at ngayon ay lumagpas na sila sa lahat ng limitasyon ng pagsasamantala. Gusto ko na silang putulin sa aking buhay, pero ibig sabihin nito ay itutulak ko sila sa kahirapan, na tila masyadong malupit para sa akin. Pero sawa na rin ako sa pagbibigay sa kanilang mga kahilingan. Ako ay tatlumpu't walo taong gulang, kasal, may dalawang anak, at nakatira sa Ohio sa loob ng anim na taon pagkatapos ng aking kasal. Tubong Houston ako. Ang aking kabataan ay puno ng problema dahil sa diborsyo ng aking mga magulang at pag-iwan ng aking ama sa amin na inaakusahan ang aking ina ng pagtataksil. Hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw kung totoo o akusasyon lamang iyon dahil hindi na nag-asawa muli ang aking ina. Ako ay isa sero taong gulang at ang aking kapatid ay lima taong gulang noong naghiwalay ang aming mga magulang. Sinasabi nila na pinaghinalaan ng aking ama na ang aking kapatid ay hindi kanya, na nagdulot ng diborsyo. Bilang alimony, pinayagan ng ama na mapanatili ng aking ina ang bahay na tinitirhan namin at siya'y lumipat. Binabayaran ng aking ama ang aking edukasyon pero hindi ang sa aking kapatid. Hindi niya binigyan ng sustento ang aking kapatid at hindi ko alam kung bakit hindi ito ipinaglaban ng aking ina. Sa tingin ko, iyon ang dahilan kung bakit naniwala ang lahat sa akusasyon ng aking ama na hindi anak ng aking ama ang aking kapatid. Hindi naging malapit sa amin ang aking ama sa halos buong kabataan ko. Paminsan-minsan lang siyang nagpapakita sa aking paaralan para magbayad ng tuition at magdala ng ilang regalo para sa akin. Pero noong nag-high school ako, nakipag-ugnayan ako sa kanya at mula noon, lagi na siyang bahagi ng aking buhay. Dumalo pa siya sa aking kasal sa kabila ng matinding pagtutol ng aking ina. Sa mga nakaraang taon, mas naging malapit ako sa aking ama kaysa sa aking ina. Dalawang beses pa siyang bumisita sa Ohio matapos akong manirahan dito. Pero hindi ito nagtagal, at siya ay na-diagnose na may terminal illness at pumanaw siya noong nakaraang taon. Hindi nagustuhan ng aking ina ang pagiging malapit ko sa aking ama, kaya naging malamig siya sa akin. Upang lalo siyang magalit, itinanghal ako ng ama bilang tagapagmana niya. Nag-asawa siya muli matapos ang diborsyo kay ina, pero wala silang anak sa kanyang pangalawang asawa. Lagi niyang sinasabi na iisa lang ang kanyang anak at ako iyon. Hindi ito tungkol sa mana lamang. Mula sa pagkabata, binabayaran ng aking ama ang aking edukasyon, kaya't nakapag-aral ako sa mas maganda at mahal na paaralan kumpara sa aking kapatid. Naka-enroll ako sa mas magandang kolehiyo at sa kabuuan, mas maginhawa ang aking buhay dahil sa sustento ng aking ama. Noon pa man, ang pera para sa aking edukasyon ay direktang binabayaran sa paaralan at kolehiyo, kaya't walang gaanong kontrol ang aking ina dito. Gumastos siya ng bahagi ng pera sa aking kapatid at sa iba pang gastusin sa bahay.
Hindi ako bobo, kaya tinrato ako ng aking ina ng maayos upang hindi ako magreklamo. Hindi ko masasabing masama sa akin ang aking ina at kapatid noong lumalaki ako, pero hindi nila ako gusto. Magkatuwang sila habang ako ay tila nariyan lamang. Bukod pa rito, matalino ako, hindi lamang sa akademya, kundi sa pagiging madiskarte rin. Hindi ako madaling apihin o ilagay sa ilalim ng kanilang kontrol. Ang kasalukuyang problema ko ay ang U S dollars apat na daan libo na iniwan ng aking ama para sa akin. Simula nang malaman ito ng aking ina at kapatid, lagi na silang humihingi ng pera sa akin. Sa totoo lang, hindi ito ang unang pagkakataon na lumapit sila sa akin para humingi ng pera. Simula nang magsimula akong magtrabaho, tinutulungan ko sila. Habang lumalaki ang kita ko, lumalaki rin ang pangangailangan nila. Hindi ko sila utang na loob, pero ang tanging dahilan kung bakit ko sila tinutulungan ay dahil pamilya ko sila at hindi sila kumikita ng malaki. Ang aking ina ay nagtatrabaho bilang cashier sa isang supermarket at ang aking kapatid ay nagtatrabaho sa isang boutique. Hindi nila kumikita ng kahit kalahati ng kinikita ko, kaya't pakiramdam ko ay kailangan ko silang tulungan. Hindi man kami malapit na malapit, pero hindi sila naging masama o masama sa akin. Sana naiintindihan niyo ako at hindi ko kayo nalilito sa aking nararamdaman. Mga ilang buwan na ang nakalipas, tumawag ang aking ina na nagsasabing gusto niyang ipaayos ang aming bahay. Ang mga pader, kisam, at sahig ay nasira na sa mga taon na lumipas. Simula nang umalis ang aking ama, hindi na ipapintura ang bahay at hindi na ipaayos ang mga kable. Nagsisimula nang magdilim ang mga sulok ng kisam at pader. Wala kaming sapat na pera para sa pagpapanatili ng bahay. Sinabi niya na nahihirapan na silang manirahan sa bahay na iyon, lalo na tuwing may bagyo o ulan dahil pakiramdam nila ay babagsak na ang bahay. Sinabi niya na pumunta siya sa bangko upang humingi ng loan pero masyadong mataas ang interes. Naintindihan ko kung ano ang gusto niyang ipahiwatig. Gusto niya ng pera mula sa akin para ipaayos ang bahay. Isa itong awkward na pag-uusap dahil alam ko ang gusto niya, pero hindi namin ito direktang pinag-usapan. Simula noong pag-uusap na iyon, iniiwasan ko na ang mga tawag niya. Hindi naman siya madalas tumawag sa akin, madalas isang beses lang sa isang buwan. Pero sa pagkakataong ito, tumawag siya sa akin ng tatlo hanggang apat na beses noong nakaraang buwan. Sa wakas, nang sagutin ko ang tawag niya, sinabi niya na delikado na talagang manirahan sa bahay dahil sa kalagayan nito. Sa pagkakataong ito, naging direkta siya at humingi ng pera sa akin. Nangako siyang babayaran niya ako ng hulugan. Tinanong ko kung magkano ang inaasahan niyang pera. Sinabi niya U S dollars isang daan libo. Nawala ako sa katinuan at sinabi ko na wala akong ganong kalaking pera para ipahiram. Itinuro niya ang pera mula sa mana. Nagalit ako pero hindi ko na ipinagpatuloy ang pag-uusap tungkol sa pera mula sa trust fund. Sinabi ko na U S dollars limampu libo lamang ang kaya kong ipahiram. Pumayag siya. Pagkatapos, na-realize ko na masyado akong impulsive na nagbigay ng U S dollars limampu libo.
Pwede ko sanang hindi na lang pinansin yon, pero dahil sinabi ko na, kailangan kong ipahiram ang pera. Hindi ako maganda ang pakiramdam tungkol sa pagpapahiram ng ganong kalaking halaga ng pera. Ang asawa ko ang nagmungkahi na ibigay ko ang pera ng installments at bantayan ang progreso ng bahay bago ibigay ang susunod na installment. Sinabi ko sa aking ina na ipapadala ko ang U S dollars limampu libo ng installments. Binuksan ko ang inactive account ko sa Houston at naglipat ng U S dollars isa zero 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 doon. Binigyan ko ng access sa account ang aking ina. Tinanong niya kung bakit hindi ko direktang inilagay ang pera sa account niya. Nagbigay ako ng palusot. Ideya ito ng aking asawa. Tingnan natin kung epektibo ito. Wala akong mataas na pag-asa na ibabalik niya ang pera. Update isa, hindi ko talaga maipaliwanag kung paano tinangka ng aking ina at kapatid na lokohin ako para makuha ang pera. Dalawang buwan na ang nakalipas simula nang nagsimula akong magbigay ng pera sa aking ina para sa pag-aayos ng bahay. Nakaabot na ako sa U S dollars dalawampu libo at hindi na ako magbibigay pa ng kahit isang sentimo. Alam ko na mabait sila sa akin dahil sa pera ko, pero hindi ko inakala na magsisinungaling sila ng ganito upang makakuha ng pera mula sa akin. Kung naging tapat sila sa akin, hindi sana ito masakit. Nalaman ko kamakailan na ikakasal ang aking kapatid, hindi mula sa pamilya ko, kundi mula sa isa kong kaibigan sa paaralan. Ang asawa ng kaibigan ko ay isang wedding planner at ang aking kapatid ay nakipag-ugnayan sa kanyang ahensya para sa grandeng kasal niya. Mukhang hindi alam ng aking kapatid na kaibigan ko sila. Siyempre, ang kasal na nagkakahalaga ng U S dollars limampu libo ay hindi kakaunti. Masakit na malaman ang tungkol sa kasal ng kapatid mo mula sa iba, lalo na't hindi ka man lang inimbita. Inakala kong magiging intimate at malapit lang ang kasal na iyon, pero sinabi ng aking kaibigan na ang guest list ay umabot sa isang daan. Masakit na malaman na hindi man lang ako napabilang sa isang daan iyon. Masakit na malaman ang tungkol dito, pero mas iniisip ko ang pera. Saan nila nakuha ang pera para sa ganong marangyang kasal? Isa sa mga pinakamagandang lugar sa bayan, walang limitasyon sa pagkain at inumin, at mga dekalidad na dekorasyon at bulaklak. Sinuri ko ang bank account kung saan nagpapadala ako ng pera sa aking ina para sa sinasabing pag-aayos ng bahay. Wala nang laman ang bank account. Tinawagan ko ang aking ina at tinanong kung nagsimula na ba ang pag-aayos ng bahay. Sinabi niya na oh, mayroong renovation company na kinuha, pero hindi pa nagsisimula ang trabaho. Hindi ko na kaya ang kanyang mga kasinungalingan. Hanggang noon, hindi ko pa sigurado kung talagang ginagamit nila ang pera ko para sa kasal ng aking kapatid, pero nagalit ako sa pag-aakalang naglalaan sila ng malaking halaga para sa kasal at kunwari mahirap sa harap ko para makakuha ng pera mula sa akin. Isang sandali, gusto kong lumipad papunta sa Houston at tingnan mismo kung ano ang nangyayari, pero napagtanto ko na hindi ito sulit. Tinawagan ko ang aking tiyahin, ang kapatid ng aking ama, na nakatira ilang bloke lamang mula sa bahay ng aking ina. Tinanong ko kung alam niya ang tungkol sa kasal ng aking kapatid.
Sinabi niya na oo, pero hindi rin siya inimbita. Hindi kasi gusto ng aking ina ang pamilya ng aking ama, kaya't naiintindihan ito. Sinabi rin niya na naging usapan sa komunidad ang kasal ng aking kapatid. Ibig sabihin, hanggang ilang taon na ang nakalipas, ang kanilang bahay ay halos bumagsak na sa sobrang pagkasira at hirap silang maglagay ng pagkain sa mesa. At ngayon, mayroong bagong pinturang bahay at isang marangyang kasal. Nanlumo ako nang marinig ito. Sinabi ng aking ina na hindi pa nagagawa ang bahay, pero sinabi ng aking tiyahin na bagong pintura na ito. Naalala ko na mga anim na buwan na ang nakalipas, humingi ng U S dollars, dalawampu libo ang aking ina para sa knee transplant niya. Tinawagan ko ang aking ina at tinanong ang mga detalye kung saan niya ginawa ang knee transplant. Nagsinungaling ako na kailangan ng kaibigan ko ang mga detalye ng orthopedic para sa knee surgery ng kanyang ama. Nautal siya at sinabi na hindi niya matandaan ang pangalan. Tinanong ko ang mga detalye ng ospital o klinika, pero nahirapan siyang magsabi ng kahit ano. Nahuli ko siyang nagsisinungaling, kaya't nagkunwari na may problema sa signal at binaba ang tawag. Nang tawagan ko ulit siya, naka-off ang kanyang telepono at pagkatapos ay hindi niya na sinagot. Nagpadala ako ng text, pero hindi niya ito binasa ng maraming araw. Naintindihan ko na nagsisinungaling siya. Ang perang ibinigay ko para sa kanyang transplant ay ginamit sa pag-aayos ng bahay, at ang perang hinihingi niya para sa pag-aayos ng bahay ay para sa kasal ng aking kapatid. Sinabi rin ng aking tiyahin na ang engagement ng aking kapatid ay inorganisa sa harap ng aming bahay at pinalamutsyan ito ng mga lilis na may dumadaloy na alak. Para akong nabubuhay sa kuweba dahil wala akong alam na nabubuhay sila sa ganitong marangyang paraan habang nagkukunwari silang mahirap sa harap ko para makakuha ng pera. Ang ginawa ko sunod ay itinigil ang pakikipag-ugnayan sa kanila. Hindi ko na pinadalhan ng pera ang account na iyon. Nang tumawag ang aking ina, hindi ko sinagot. Hindi ko sinagot ang kanyang text. Ang aking kapatid na hindi tumatawag sa akin sa lahat ng mga taon ay tumawag, pero hindi ko rin sinagot. Tapos na ako sa kanila at hindi ko na muling tatanggapin ang kanilang mga kasinungalingan at manipulasyon. Hindi mahalaga na mas malaki ang kita ko kaysa sa kanila o na iniwan ako ng aking ama ng mana at hindi sila binigyan ng kahit ano. Hindi ibig sabihin nito na maaari silang umasa sa akin at gamitin ako sa pamamagitan ng kanilang mga kasinungalingang taktika. Ipinangako ko na sirain ang malaking araw ng prinsesa ng aking ina. Update dalawa, tama ako tungkol sa aking ina. Nang hindi ko sinagot ang kanilang mga tawag, tumawag ang aking ina sa aking asawa. Sinasabi ko sa inyo, isa siyang pampasira. Sinabihan ko siya na huwag sagutin ang mga tawag at text nila, pero nang tumawag ang aking ina, sinagot niya ito. Nagsimulang umiyak ang aking ina at sinabi na iniwasan ko sila. Kailangan nila ng pera para sa pag-aayos ng bahay at nasa kalagitnaan na ng trabaho at pinako ko ang aking pangako. Sinabi ng aking asawa ang katotohanan. Oo, ginawa niya yon. Pakiramdam ko gusto ko siyang sapukin.
Sinabi niya sa aking ina na alam ko ang katotohanan na ginagamit nila ako para sa pera at na ang pera ay para sa kasal ng aking kapatid, kaya't pinutol ko sila. Nainis ako dahil gusto kong pagdusahan nila ang pandarayang ginawa nila. Pero sinira ng aking asawa ang lahat. Sinabi rin niya na alam namin na nagsinungaling siya tungkol sa kidney transplant at ginamit ang perang iyon para sa pag-aayos ng bahay. Matapos ang tawag na iyon, binombahan ng aking ina ang aking telepono ng mga paghingi ng tawad. Sinabi niya na isa iyong hindi pagkakaunawaan. Sinabi niya na nangutang siya ng pera para sa pag-aayos ng bahay at ngayon ay binabayaran niya ito mula sa pera ko. Isa pang kasinungalingan. Pagkatapos ng kanyang mga tawag at mensahe, sinabi ko na handa akong makipag-usap sa kanya kung pangako niyang magsasabi ng totoo. Pumayag siya. Tinawagan ko siya at sinabi niya ang buong katotohanan. Sinabi niya na gusto ng aking kapatid ng marangyang kasal, pero wala silang pera para dito, kaya't napagpasyahan nilang humingi ng pera sa akin gamit ang dahilan ng pag-aayos ng bahay. Alam nila na matagal na akong hindi bumisita sa Houston at wala akong kontak sa kahit sino roon, kaya't wala akong paraan para malaman na tapos na ang pag-aayos ng bahay. Tinanong ko siya kung bakit hindi sinabi ang totoo at diretsong humingi ng pera para sa kasal. Sinabi niyang ayaw ng aking kapatid na humingi ng pabor sa akin ng direkta. Wow, nakita niyo yon? Sinabi ko na alam ko na ginawa niya ang pag-aayos ng bahay mula sa pera ng knee transplant na ibinigay ko. Natahimik siya. Sinabi ko na alam ko na ang lahat ng katotohanan, kaya't walang punto sa pagtatago. Sinabi niya na ang bahay ay nagkukulang at gusto ng mga in-laws ng aking kapatid na bumisita sa kanila, kaya't kailangang ipaayos agad ang bahay. Sa pagmamadali, wala silang maisip na mas magandang dahilan kaya't tinawagan ako at sinabing kailangan ng madaliang knee transplant. Agad akong naglipat ng pera. Kahit na matatag ako sa tawag, umiiyak ako sa loob. Paano ako naloko ng sarili kong ina para sa sariling kapakanan niya? Naiintindihan ko na may problema sila sa pera, pero hindi ibig sabihin nito na maaari nila akong manipulahin at kuhanin ng pera gamit ang emosyon. Pagkatapos marinig ang katotohanan, binaba ko ang tawag at umiyak ng ilang oras. Hindi ko matandaan ang huling beses na umiyak ako ng ganito, marahil noong pumanaw ang aking ama. Miss ko siya ng sobra noong araw na iyon. Pakiramdam ko siya lamang ang tunay na nagmamahal at nag-aalaga sa akin. Makalipas ang dalawang araw, nakatanggap ako ng voicemail mula sa aking ina na nagsasabing ngayong alam ko na, maaari ko bang ipadala ang natitirang halaga upang maipagpatuloy nila ang paghahanda ng kasal. Nakakadiri ito at gusto ko siyang murahin. Kung hindi lang siya ang aking ina. Paano siya naging ganun ka makasarili? Walang pagsisisi sa tono niya. Ang gusto lang niya ay pera. Hindi nila ako inimbita sa kasal, kahit na sa formalidad man lang.
Nang lumabas ang katotohanan, naramdaman ko ang sobrang pagkadismaya, kaya't binlock ko sila pareho. Binalaan ko rin ang aking asawa na huwag tanggapin ang kanilang tawag at sinabi ko na kung siya isusuway, matutulog siya sa porch sa malamig na gabi. Seryoso ako tungkol dito. Palagi akong nakikipag-ugnayan sa aking tiyahin at sinabi niyang ang kasal ay sa susunod na buwan. Hindi ko sinabi ang mga detalye tungkol sa pera pero alam ko na sa bawat araw na lumilipas, nahihirapan ang aking ina at kapatid na maayos ang kasal na gusto nila. Mabuti para sa kanila. Update tatlo, patuloy akong nakatanggap ng tawag at voicemail mula sa aking ina at kapatid hanggang sa araw ng kasal. Humihingi ng pera pero nanatili akong matatag. Sa araw ng kasal, ang huling voicemail na natanggap ko mula sa aking ina ay nagsasabing ikinahihiya niya ako at itinatakwil niya ako at hindi ko na siya dapat tawagin na ina o bisitahin pa. Sobrang sama ng loob ko nang marinig iyon. Umiyak ako sa harap ng aking asawa. Alam kong may mga tao na maaaring tawagin akong masama at matigas ang ulo dahil sinira ko ang kasal ng aking kapatid. Sinabi rin ng aking ina na ako'y arugante at makasarili, pero hindi niya inisip ang kanyang mga kasinungalingan. Niloko niya ako ng lahat ng oras na ito. Tinulungan ko sila dahil nararamdaman kong kailangan ko, dahil pamilya ko sila. Pero para sa kanila, ako'y wala kundi isang makina ng paggawa ng pera. Sa araw ng kasal, tinawagan ako ng aking kaibigan na ang asawa ay wedding planner ng aking kapatid. Sinabi niya na malamang na kanselahin ang kasal dahil hindi sila nagbabayad ng karagdagang bayad para sa mga gastos. Tinanong ko kung magkano na ang kanilang binayaran. Sinabi niya U S dollars dalawampu libo. Sinabi ko na U S dollars dalawampu libo ay sapat na para sa isang disenteng kasal. Sinabi niya oh, pero ang aking kapatid ay nag-order ng mga dekalidad na dekorasyon at pagkain. Ang lokasyon mismo ay nagkakahalaga ng U S dollars dalawampu libo. Tinanong niya kung dadalo ako. Sinabi ko na hindi ako makakadalo dahil may iba akong gagawin. Alam ng aking kaibigan na hindi ako malapit sa aking ina at kapatid. Sa totoo lang, nagdaramdam ako sa loob dahil ako ang responsable sa pagkasira ng kasal ng aking kapatid. Sa isang sandali, naisip kong ilipat ang natitirang halaga sa aking kaibigan at ipagpatuloy ang kasal ayon sa plano. Pero naalala ko ang huling voicemail ng aking ina na itinatakwil niya ako. Ano ang punto ng paggawa ng lahat ng ito para sa kanila kung sa huli, itinatakwil ka? Maaaring masama ang aking mga aksyon pero ito'y reaksyon sa kanilang malisyosong kilos. Pinatay ko ang aking telepono at nagpunta kasama ang aking mga anak sa isang araw na pamamasyal upang manatiling abala. Kinabukasan, tinawagan muli ako ng aking kaibigan. Galit siya sa aking kapatid dahil sa kasalang ito, nasira ang reputasyon ng kanyang asawa sa merkado. Sa araw ng kasal, ang aking ina at kapatid ay nagmakaawa sa kanyang asawa na ayusin ang kahit minimal na kasal at nangako na magbabayad ng U S dollars isa zero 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 pa.
Sa isang paraan, inayos ng kanyang asawa ang disenteng pagkain at dekorasyon dahil halos natakpan ng U S dollars dalawampu libo ang venue. Ngunit ang mga bisita at pamilya ng groom ay binatikos ang mga paghahanda sa kasal ng husto at sinisi ng aking kapatid ang lahat sa wedding planner. Sinabi ng aking kaibigan na galit na galit ang kanyang asawa na gusto niyang sabihin sa lahat ang katotohanan pero nagmakaawa ang aking ina na huwag sirain ang buhay ng aking kapatid. Mabuting tao ang kanyang asawa na tumahimik at tinanggap ang sisi at hinayaan ang kasal na magpatuloy. Bukod pa rito, hindi pa nila nababayaran ang ipinangakong U S dollars isa zero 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 zero. Nakakahiya para sa akin na marinig ito tungkol sa aking pamilya. Tumahimik lang ako at hindi nagsalita. Sinabi ng aking kaibigan na hindi niya ako sinisisi sa kahit ano, pero ibinahagi niya ang kanyang pagkadismaya bilang kaibigan. Naramdaman kong masama na dumaan sa ganitong kahihiyan ang aking pamilya, pero nakaramdam din ako ng kahihiyan sa paraan ng kanilang pagsisinungaling at pag-ako ng sisi sa wedding planner. Matapos malaman ang lahat ng ito, sinabi ng aking asawa na nakuha nila ang nararapat sa kanila at hindi ko dapat masyadong isipin ang tungkol sa kanila. Dinala nila ito sa kanilang sarili dahil sinubukan nilang magpakitang gilas sa lahat sa maling paraan. Masaya ako na malayo ako sa kanila at sa kanilang mga tricks. Ngayon, pakiramdam ko ang pagtatakwil ng aking ina ay isang biyaya na hindi ko na kailangang harapin ang kanilang mga kasinungalingan at maling taktika.